I can wait forever.
Wow! My life alone with you. Kanta-kantahan lang ang paglaban lang gyud ni. Unsa? Hugaw man to.
Siyempre, this is my time na para magpahinga. Kasi mamaya magsisimba daw kami panghapon. Actually, nahihirapan ako sa hapon magsimba kasi English dito. <laughs> English. Ito ang aking bugoy na kaya siya magsimba. So, magsisimba na lang kami. Mas gusto ko kasi sa umaga kasi Tagalog or Bisaya ang salita. Eh, ha, paghapon kasi English. Okay lang. Makinig na lang. Nabusog ako. Hindi, naligo kasi muna ako bago kumain. And then kondisyon sa pagkain. Charot. Anong silbi ng pagpa-exercise, exercise ko kagabi. Tapos um, hindi ka rin kasi ako nag-almusal kanina ng marami. Konti lang. Konti lang. Tapos itlog. Na nilaga. Yun. Tapos, syempre nagutom ako na ako sa energy ko sa laba-laba. Kumain. Lumamon pala. Hindi kain. Charing. So, magla-live na lang siguro ko, no? Magla-live ako sa may update. At ito ang problema kasi hindi ko to, excuse me, hindi ko to ma-open kung hindi ko susundutin. Kasi, bumigay na to. Ano na to, parang tumigas na, or naputol na yung button. Parang nasira na. Yung pang live-live ko na cellphone, na nasira na. Kahit yung volume, yung volume niya wala na. Kailangan ko ng pansundot. Kailangan susundutin para ma-open. Charing. Na, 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 na. Wala akong pang-open, girl. Hindi ko alam kung nasaan yung mga pang-open ko. May gulay. Hindi ko mahanap, girl. Ito na lang. Hindi ko pa ito nagamit, ah. Actually, ito para dito talaga to. Galing to sa bag ko. Ano kasi to? Natawag yan? Ah, nasa bag ko to. Dala-dala, dala-dala ko to <laughs> galing sa Maynila. Kasi paggagamit, pagkakain kami sa restaurant doon. Si Makoy ang hilig mag ganito-ganito. So, pwede ko pa naman gamitin. <laughs> Mahilig siya mag-toothpick. Eh, nakita ko, pag ako, nanghihingi ako sa kanya, nilagay ko sa bag. Kaya nalala ko, meron parang toothpick. Pambukas ko na lang yan ng phone. Nakakainis kasi hindi ko na ma-open yan. Hindi ko na rin mahanap yung mga pansundot ko niyan. Kasi ang dami kong mga pansundot niyan kasi di ba yung ano ngayon, yung mga cellphone, mga ano na siya, tawag yan, sa SIM card, mga pin na yung kailangan. Hindi na yung ano, kusa mo lang na yung open, kailangan na pag sa SIM. Ganun ang mga cellphone nila.
Ayun, so maglalaba ko. Mag-ano naman tayo, magtrabaho naman tayo. Naantok ako. Actually, naantok ako. Pagod din yung katawan ko. Hindi sana ako maglalaba ngayon, kaya lang gusto ko maglaba kasi walang init. Baliktad to. <laughs> Yung iba dyan naglalaba kasi mainit. Pero ako gusto ko maglaba kasi walang init. Dito kasi walang bubong yung labahan ko. So yung init papunta sa akin talaga. And then mas gusto ko maglaba pag walang init kasi pag mainit, ang init. So pwede ko naman kasi pag naglalaba ako kahit mainit, sobrang init, nag-i-spin ako. Ayoko nang hindi naka-spin. Kasi parang feeling ko mabaho, namamaho. Lalo na pag ano, pag hindi natutuyo agad or syempre pag natatapos ako maglaba, halos alauna na, alas dos, mga ganyan. So ilang oras na lang nainitan pag hindi ko ni-spin. So hindi siya matutuyo agad. Kaya mas gusto ko talaga naka-spin siya. Usapang laba. Sabi naman. Ganun yun.